Wait na!
Hi guys, ito yung aming food. Tsaka yung ano natin, nilagang baboy.
Sinigang.
Sinigang ba to? Oh, sinigang pala to.
Oo.
Sinigang na baboy at tuyo at ginamos. Diba? Siyempre dito si Boyfie. Hoy, mag ano ka muna? Ayan.
Init.
Magdamit ka.
Ayoko nga. Umpisa na.
Hi guys! So, kakain muna kami kasi bukas kasi uuwi na po siya. Maghiwalay na kami bukas. So, ito yung last ano namin, um,
Last dinner.
last dinner namin ngayon na magkasama. Ano ba? Kasi, uwi na po siya ng ano, diba? Uwi na ng Pangasinan.
Pangasinan.
Um, sa mga nagtatanong sa, may nagtatanong sa akin, estudyante ka pa ba daw o hindi na? Nag-aral ka pa ba o hindi na?
Mm. Opo, nag-aaral pa po.
Nag-aral pa po siya, guys. Mm-mm.
Ay, hindi ko.
Saan ba? Ganda.
Oh.
Siya po ay sasama po sa ano, um, probinsya. Di ba sama ka sa ano? Kung sasama kita sa ano, uh, probinsya, sama ka.
Sa, saan na yun? Cagayan.
Sa?
Cagayan de Oro.
Cagayan? Mm-mm.
Hindi na.
Sa Cagayan, tapos, tapos, makita mo doon si ano, si, kumain ka na, kumain na kayo?
Opo.
Makita mo doon si,
Brenda.
yung iniidolo mo, kasi idol lang niya si Brenda. Ah, baka mga ano, punta kami ng Cagayan. Di ba?
Siya kasi, uwi na kasi siya bukas kasi mag-ano siya, mag magsasubmit siya ng ano sabi mo?
Module.
Hmm?
Module.
Module.
Hmm.
Balatag na ako ngayon. Hindi ako magbalat eh.
Mana?
Mm-mm.
Pwede naman kainin itong balat.
Ayoko.
Pagpipiin ko.
Ha?
Pagpipiin ko.
Mag-drop ka? Hindi rin. Alam mo yan. <laughs> Pero hindi. Hindi. Kasi,
Masarap. Mas masarap yung ulo niya.
hmm?
Mas masarap ang ulo.
Ulo na.
Ulo ko. Ng hipon. Ah, yung ulo ko.
Ano bakit? Tapos, hmm. Masarap ang hipon, no? So, tsaka kasi guys, um, lima sila, mag, lima, ilan, ilan kayo magkakapatid?
Anim.
Sila magkakapatid ay anim. Tapos, siya ay pang-apat o lima?
Pangapat.
Pang-apat. So, yung bunso, ilang, ilang taon yung bunso?
Thirteen? Fourteen.
Ang bunso?
Hmm.
Mm. Yung panganay, ilang taon?
Yun yung hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam. Asa ano yata? thirty-one, thirty-two.
Saan yung panganay ngayon?
Manaoag.
Sa?
Manaoag. Yung pinagsimbahan nyo.
Mm. Ayun, yung, yung, yung pinakita mo sa akin.
Hmm. Yung ng church.
Ako kasi guys, soon pupunta ko sa kanila.
Ano yun?
Punta ko doon.
Wala na.
Ano?
Yung, yung may buto ah.
Hmm?
Yung may buto.
Aga makapangan niya maong.
Ano masabi mo sa mga basher?
Aga makapangan na maong tan sakit sa singaw ko.
Ha?
In Pangasinan.
Ano lang?
Um, shout out ed saray kin. Ed saray bashers ed siya. Iray mandederal ed siya. Shout out sa inyo. Shout out sa mga kabataan dyan. Manong ulam. Lola, anong ulam?
<laughs> Ano? Ang tawag lola.
Lola Oyong.
Kaya sabi nila sa akin, lola daw ako. Ganyan, ganyan. Ano masabi mo na ano? Sinabi na akong lola mo daw ako.
Apo na ako guys. Apo.
Hmm. Ano?
Apo. Lagyan mo yun.
Hmm?
Lagyan mo ako yung gulay.
Na, na. Tapusin ko muna dito. Tapusin ko ng video. Tapusin ko muna yan.
Ah. Oo.
Hmm?
Lahat may balat. Mahirap gumalaw, di ako magbalat.
Hmm? Hmm?
Mahirap magbalat. Di ka magbalat.
Sa video pa.
Ouch.
Si Brenda, pag kumakain siya matakaw siya.
Hmm? Saan?
Si Brenda.
Hmm?
Si Brenda.
Bakit?
Pag kumakain siya ganito. Hmm. Nagasan. Uy.
Hindi ba kumakain yung ano?
Tubig.
Parang ano ka, half, ano ka, half, siguro to half Pang Pangasinan.
Pangasinan naman ah.
Kaya nga, half, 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 half. Unang-una, hindi pa ko, ano, utusan.
Okay na yan.
Busog ka?